Etong bagong school year, bagong batch ng lokong fifth graders.
Hamon na, tapos sila natin to.
Ipapakilala ko munang class pets natin, si Leonardo at si Squirtle.
Huwag niyong papahawak sa akin yan.
Di ba ang kain at pupo nila sa iisang lugar lang?
Hindi ah, pumupupo ako sa higaan niya.
Parang ang tanda na ng tuko.
Mukha na ba akong matanda? Yan ang sinasabi ko. Walang hayop na gugustuhin nakakulong siya. Buong buhay ko, sinayang ko lang.
Ngayong taon, may isang estudyante na kailangan mag-uwi ng isang class pet.
Pagkakataon ko na to.
Nababaliw ka ba?
Sasama ako sa isang bata. Sibat na ako talaga. Magbabagong buhay na ako. Eto na. Oh, anak naman ni Godzilla! Ang sakit!
Sinong nagsalita? Ikaw yung nagsalita! Mom!
Wag!
Nagsalita ka!
Maawa ka! Walang pwede makaalam noon!
Ba't basa yung kamay mo?
Natural na pawisin lang ako.
Kinakausap mo sila?
Ginagamit ko ang 74 years na kaalaman ko para tulungan sila.
Sabi sa akin, weird daw ako.
Eh, hindi ka nga nila kilala eh. Subukan mo tong gawin. Hintay lang.
Leo! Leo!
Una ba? Madalas sa harap tumutubo, pero ayos lang yan. Malaki ka na.
Di, hindi yun. Yung dad ko kasi.
Ano bang espesyal dito sa maliit na reptile na to?
Dahil sa'yo, feeling ko kahit anong kaya ko gawin.
Di maganda resulta niyan.
Mahirap yung sitwasyon mo, pero itong mga pinakamasasayang taon ng buhay mo. Sobrang astig nito!